Yan, lalagyan natin ng sabon yan dyan o pabubulain natin. Kung magbumula yan, ibig sabihin may problema ang regulator. Ayan guys, nandito guys ang may problema ano. Ayan oh, kung nakikita nyo nga bumababos ang kanyang. Magandang araw po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa isang customer po ano na consumer na gumagamit po ng LPG. Dahil may problema daw po at kanyang LPG, yung nga po, check natin ano. Dahil natatakot si ma'am. Ano ang pangalan ma'am?
Meron na.
Ah, si Ma'am Mierna ano. Ayan. Di bali nga, check natin kung ano nga yung problema dahil pag binubuksan niya daw yung gas stove niya, may sumisingaw. Ayan ano guys, yan, samahan niyo kami sa loob. Di bali, andito na nga tayo sa loob ng kusina ni Ma'am. Ano? Ano ma'am problema ma'am? Bakit may tumutunog sa inyong gas stove?
Pag ino-open siya dito, oh, sumisingaw. Pag ino-open dun sa kalan, lalong lumalakas yung singaw.
Ah, lalong lumalakas. Yung gas, ano, yung pag ino-open daw ni ma'am dito sa pinaka-switch on, mayroon daw siya naririnig na singaw. Lalo kapag nakabukas tong kalan, ano. Yun nga, di bali, check natin kung anong problema nito, ano. Ayan. Switch muna natin dito, ano, para makita natin. Sindihan natin. Ayan, parang may naririnig nga tayo ng konting singaw.
Yan.
Ayan. Ayan. Para sigurado guys, ano? Ayan, patay muna natin. Di bali, makuha tayo ng sabon. Oh, ito, Joy. Ayan. Pabulain lang natin yan guys, ano? Para sigurado makita natin kung saan yung may problema. Ayan, yan nga, nakabukas na yan. Yan, focus natin yan dyan. Yan, lalagyan natin ng sabon yan dyan o pabubulain natin. Kung magbumula yan, ibig sabihin may problema ang regulator. Ayan guys, nandito guys ang may problema ano. Ayan oh, kung nakikita nyo nga bumababos ang kanyang controller o yung switch on ano. Ayan, yan ang may problema niya. Ma'am, dito ma'am may problema sa switch on. Ayan, itong gantong regulator ma'am ay hindi na to na aayos on dahil yan nakapix siya. Yan, ang kailangan natin dito. <clears throat> Papalitan natin ng panibagong regulator to. Ayan, lakas ng singaw.
Lakas talaga.
Ito guys yung dahilan kaya mabilis maubos ang ating gas stove ano, kapag hindi natin napapansin na gamit lang tayo ng gamit, wala tayong observation, mamamalayan natin, ubos na yung ating gas stove dahil kapag binubuksan natin to, sumasabay din to. Kaya kung gumagamit tayo ng mahigit isang buwan, baka 2 weeks lang, ubos na yan.
Hindi inabot ano.
Ayan, mga ganyan ano guys na pangyayari.
Hindi inabot ng isang
Yan, mabuti lang si ma'am, alerto siya. Nagsabi siya agad na may problema ang kanyang gas stove. Kaya ito nga agad natin pinuntahan ano. Yan, di ba? Lisara na natin yan. Yan, alisin natin dito. Ito nga, nagdala na tayo ng regulator na pampalit.
Yan.
Ayan. Tatry natin uli siya. Yan, ano. Minsan naman guys, yung iba nito, kaya sumisingaw din dito sa guma kung may pingas yan, yung gumang yan, ano. Kaya check din natin yan, yung gumang yan. Pero wala namang problema, bago naman siya, ayos naman siya, nasa tamang kondisyon siya, walang pingas, walang punit. Kaya talaga may problema dito natin nakita sa pinaka-regulator, ano, sa pinakaulo niya, sa switch on na yan. Ito yung sumisingaw. Kaya kailangan na natin ito ng palitan ng bagong regulator. Yan na guys, mabilis lang naman guys ang pag titingin ng sumisingaw na gas stove. Basta alerto lang tayo kapag may ganoon ng mga ano.
Pakiramdam ko, sabog na ako dito.
<laughs> Yun, takot si ma'am dahil yun nga. May singaw ano. Tanggalan natin nga yung lumang regulator ano guys. Lalagyan natin tong bago. Ayan. Ito ay mayroong controller ano. Ayan. Sa susunod guys, vlog natin yung kung paano ginagamit yung controller.
Sisiyaw.
Ayan. Subo lang natin yan lahat dyan. Lagyan natin ng clamp. Siguradong hindi siya mapipigtal. Ayan. Bali, kakabit na natin ano. Yan, naka-off yan.
Yan, pagkabit lang, ganyan lang naman ano guys, aangat mo lang block na yan. Sa kanyang lalagay dito sa pinaka-pin regulator. Yan, pag nakakabit na yan, kahit angatin mo, hindi matatanggal. Yan. Try na natin. Yan, ano. Dahil may controller ano guys, pipindutin lang natin to. Kasi hindi yan sisindi kapag hindi natin to pinindot. Try natin. Ayan. Ayan. Para sigurado, tingnan natin uli ng sabon. Pati muna natin sayang gas. Pero nakabukas yan ano guys. Yan. Pag may bumula dyan, ibig sabihin may leak. Yan, wala naman ano guys. Hindi gaya kanina, paglagay pa lang natin, mayroon na siyang bula. Lumalaki ang bula niya dito sa gilid. Ito naman yung dipihit yung ibabaw ano guys. Ibang klase naman ang switch nito. Yan, wala naman siyang bula oh. Ibig sabihin walang leak, okay naman siya ano, dahil bago ang regulator na nilagay natin. Yan nga, tatry natin uli. Ayan, ganda ng liyap sa kabila. Ayan. Okay na ma'am.
Ayos na.
Di bali ma'am, anong paggamit nito bago natin, ayan, nakapatay. Kapag hindi sumisindi dito, on natin dito, tapos pipindot lang isang pindot lang.
Pihit siya. O tapos, pag ini oo, pipindutin uli.
Hindi na. Pag pinatay natin, pinatay.
Oo.
Kahit wag na tayo magpindot.
Mm. Mm.
Kapag mag-on lang tayo o magagamit, naka-on na yan, pindutin natin kapag hindi nagsisindi dito. Ano?
Ah, pag di sumindi.
Yan.
Okay lang panatiling naka-on doon?
Kapag yan ma'am, pinatay mo na dito, na automatic na ano yan.
Oo. Mm.
Sarado na yan.
Mm.
Ang purpose kasi nito, halimbawa may aksidente, biglang natanggal yung hose doon, kusa siyang namamatay, nag-automatic off to.
Mm. Papunta, oo. Pakicheck daw sa likuran niya.
Yan.
Yung hose sa likod, okay naman.
Check na natin lahat ano guys.
Oo. <laughs>
Kung ay okay na po.
Okay naman.
Nakahigpit naman siya. Yan. Yung isang paggagamit ng ano-ano, di bali papaliwanag natin maigi yan sa inyo yung paggamit ng controller.
Mm.
Ayan. Yan, di bali naka-off na yan, mama na.
Mm.
Ayan.
Ito yung luma niya. Ayan guys, di bali na ayos na natin yung problema ni Ma'am Mierna. Ayan. Yan, naka-off na yan, ano.
Off na siya.
Yan guys, kung may problema yung mga ganon, yung ganyong gas stove, ipagbigay alam agad sa mga may alam sa paggawa ng gas stove para sigurado hindi tayo maaksidente o matakot sa paggagamit ng gantong mga pangyayari. Ganyan, sumisingaw. Kung gaya niyan, gamit lang tayo ng gamit, sumisingaw na pala. Delikado guys yun, ano? Sa ating, lalo sa ating pamilya, lalo pagkulob ang ating bahay. Ayan, maraming salamat po, ma'am, sa inyong pagpa-unlock <laughs> ng video. Ayan, shout out po sa inyong lahat, ano.
Agas.
Ayan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!